So, lunod natin tong karne mga kaidol.
Ay.
Ano, ano?
No, yun ko, gatulon kag laway, nagukay sa imong giluto.
<laughs> At saka, lagyan natin ng ito, oyster. What's up mga kaidol? So, panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At wala nang araw ngayon kasi gabi na. Siyempre, nag-ilaw na oh. <laughs> So, naka-andar na yung ating exhaust fan. At meron nang naka-slice dito. Siyempre, ang nag-slice niyan, yung chip cook namin dito. <laughs> Ayan. So, may okra. Tapos, yung beef, karning beef. Ay, okra. Carrots pala. So, tingnan mo. Hindi, hindi nga ako nagluluto dito mga kaidol. Yun ang sabi niya kanina. <laughs> So, meron tayong tangkay ng, ano to?
Ahos.
Sibuyas. Ahos, ahos pala.
Ahos.
Tangkay ng ahos. Merong, ano na dito? Lamas. So, lagay tayo ng olive oil. Oh, naandar na yan ha. Lagyan natin. Oops. Ayan, konti lang. Siyempre, meron tayong pansit dito. Yan yung aming ulam kaninang tanghali. Ah, diba? So, mag magluto tayo kasi siya mag ano daw, magtupi ng mga damit namin.
Paluto diya, boss.
Tapos tutupiin, tapos bukas kukunin na naman, susuotin. Araw-araw suot, tapos laba, tapos tupi na naman. <laughs>
Imo pa yung Bisaya, tanaw ko imong trabaho.
Ha?
Tanaw ko ni, kay ikaw ba ini nagkuan kanina?
<laughs> Tinabunan ko yung ano, yung mga tupiin, tina, nilagyan ko ng tabon. <laughs> Ayan. Alam niyo ba yung tabon? Takip. Ah, di ba? Bisaya, Ilonggo, o Tagalog, okay tayo dyan. <laughs> So, umpisa na natin mga kaidol. Ilunod na natin to. Siyempre, una natin yung ahos. Kailangan natin magsipag mga kaidol kasi yung yung revenue natin na stock man. Parang hindi man hindi man tumakbo. Wala.
Di man siya marunong magtakbo.
<laughs>
Walang paayon.
Wala daw pa. Wala palang pa yung revenue. Sabi ni Missus Ann.
Ay talaga.
Tapos lagay natin tong ano, sibuyas.
Ayan. Dito kasi hindi, hindi tayo makapagawa ng video palagi. Gawa ng trabaho tayo. Eh, makagawa lang tayo ng video kung wala tayong trabaho. Minsan, kung sisipagin, pero, pero pag, ano, pag tatamarin, ah, walang video magagawa. Wala nang live eh. Yan. Nakasama natin konti yung ano, apoy.
Sige na mo ka idol ko, dapat ang bitaw ka mo uli. Makabuhat bitaw video dito.
Okay. Sabi daw ni Missus Ann, yun. Dinig nyo yun? Kung hindi nyo narinig yung sinasabi ni Missus Ann, bingi kayo, bingi. <laughs> Yan. So, lunod natin tong karne mga kaidol.
Idol, si idol. Lab, ang mag-ukay lagi nila, para na lagi sa laway.
<laughs> Loko tong kasama ko dito ba?
Mura si ko buang.
Para, para? Para?
Matulo lagi sa imong laway pag mag-ukay.
Ha? Ano, ano?
Ang ingon ko, gatulon kag laway inig ukay sa imong giluto.
<laughs> Loko talaga tong kasama ko dito mga kaidol.
Klaro lang.
<laughs> Tawa talaga siya.
Ay, lang.
Lagyan natin ng paminta.
Ano, wala dito paminta.
Uy, wala ang, wala ang laman.
Ang kuan lab, abrihin na, sukusyo lab na, sukusyo. Tama di ay, uy, mo rin palitin unta.
Naubusan ang paminta mga kaidol.
Piminti lang ko makalimot.
Hmm. Wala, ubos yung paminta.
Sukusyo.
Buti mayroong pamintang ano dito. Hmm. Oh.
Nabuang jud ko, karon ako nang gamay.
Lagyan natin konti nito. Ayan.
At saka palambutin na natin yung karne. So yan mga kaidol, at ilunod natin tong tangkay ng ahos.
Ah, sige.
Alright.
Bye.
Kasi para malambot na. Maya maya lunod natin tong carrots. Oops.
Kay, magandang gabi.
Alright. Yan, si Love may kausap na naman.
Pasaway ka talaga ba? Sinabi ko sa'yo na huwag nang mag-abala.
Only yan, pag andito sa bahay, maraming kausap. Pagkatapos ng isang kausap niya sa cellphone, ayan, tawag na naman sa isa.
Paluin mo ate, huwag mo pasanayin yung kakagatin ka niya.
Ayan lang yung ano niya, yung kaaliwan niya. Kasi pag wala yung kausap, ako ang ako ang inaatake niyan. Ang gagawin sa akin, kakagatin ako. Yun. <laughs> Kinakagat ako. Minsan kinukurot.
Hala, nag, nagdinungit na siya.
Kaya mas maganda pag may kausap yan palagi. <laughs> Kasi nanggigigil, nanggigigil yan sa akin palagi.
Hala.
Ayan siya, habang, habang nam, nagtutupi, may kausap na naman. So, tapos na yung kausap niyang isa, yung kapatid niya. So, ngayon, yung kasama niya na naman sa trabaho, yung kausap niya. <laughs> Diba?
Oh, taka yung ano.
Sunod na natin tong carrots mga kaidol. Para hindi malata tong tangkay ng ahos. Ayan.
Pero makauwi na yan si kuya, no? Ah? Ah, okay eh. Mas maganda yun. Na, pa. Ikaw talaga, pasaway, ba't ka pa nag-ano talaga, nag-ano yun, yung sinabi, yung ano ka pa abala? Ha, ka?
Alright. At saka, lagyan natin ng
Kahit na ate, ikaw talaga.
ito, oyster.
Oo, ikaw talaga.
Ayan.
Hindi
Hmm, bango na.
Ah, tinuturuan ka niya, no?
Uy. Kung nalaglag, huwag na ibalik.
Dapat, ano, isang buwan si kuya doon, dapat ikaw na talaga magtapon. <laughs>
Hmm. Tikman natin kay Missus Ann mamaya kung pasado ba yung luto natin. Yan. So, takpan natin ulit at saka para maglambot pa siya.
Sa kumbini naman siya babayaran natin, pwede mo naman dalhin sa kay siya.
So, yan. Tingnan natin mga kaidol. At baka mawala ng sabaw.
Yung sa amin, oh, yan lang sa ate, oh.
Alright.
Sa amin, ganyan ang, ang aming kwarto.
Oh. Oh, okay na to. So,
Ang dami kasi gamit mo.
patayin na natin yan mga kaidol. Kasi bukas initin pa naman yan. Alright, so tapos na tayo dito. Maghuga, maghugas na ako ng aking mga ginamit sa pagluluto.
Ay, yung ano namin, yung, yung panglakad namin ng mga gamit, sa ano. Ano yan? Tara, city na dyan.
Alright. Yan, tapos na tayo magluto mga kaidol.
See you tomorrow. Bye-bye.
Saka malinis na din yung aming lababo dito.
Bye-bye, kuya. Bye-bye. Good night.
So, yan, tapos na tayo magluto.
Hanako, good night, Hanako.
Alright mga kaidol, time check tayo is nine na ng gabi. So, yan. Oras na naman ng tulugan mga kaidol. At dito ako nakatambay lang sa may ano, sa may sopa namin. So, yan mga kaidol. At dito ko na lang muna tatapusin yung ating video. So, pasensya na mga kaidol at medyo short lang yung video natin ngayon. So, yan. At sa mga solid kaidol natin dyan, maraming salamat at nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. At sa mga bagong pasok dyan, please like and share. And don't forget to subscribe, Jade Mendero T V. Hanggang dito na lang mga kaidol. I love you all. God bless you all. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. Bye-bye!